Hi, magandang araw po. Ako po si Leonard Fisco from M G I Club Philippines. And uh, kami po ay nandito para po uh, bigyan kayo ng idea and also as a reminder paano po pag-ingatan at protektahan ng ating mga mata. Uh, kami rin po ay nagpupunta sa iba't ibang lugar para po mag-conduct ng eye health awareness. And para naman po sa mga malalayong lugar, uh, tulad po ng nasa ibang bansa, ay may ginaganap din po kaming online presentation via Zoom and F B Live sa page po ng uh, M G I Club Philippines. And ngayon, uh, bibigyan ko po kayo ng idea kung ano-ano po ba ang mga cause ng uh, ating pagkalabo ng paningin and pagkakaroon po natin ng eye problem. Kaya nandito po ang M G I para po ay bigyan tayo ng isang option uh, kung paano protektahan ng ating mga mata, no, sa mga gusto pong itry ang aming product bilang solution din po sa ating mga eye problem. Gaano po ba uh, ka-sensitive or ka-fragile ang ating mata? Uh, ang ating pong mata ay content ng ninety percent water and uh, ten percent flesh. Naka-expose po siya or nasa outer part po siya ng ating katawan, kaya madali po siyang ma-expose sa mga harm. And according to medical report, ninety percent of eye problem ay cause po ng hypoxia. Ano po ba ang hypoxia? Ito po ay kakulangan ng oxygen supply sa ating mga mata. Bakit po ba nagkukulang na tayo ng supply ng oxygen sa ating mga mata? Dahil din po sa industrialization or paglago po ng mga technology at nakasira po yun sa environment na kung saan ay nakakakuha po tayo ng energy or negative ion, especially ng oxygen po. No? Kaya po tayo nagkakaroon ng uh, uh, unang-una yung pagkalabo ng paningin. Yun po yung nagiging epekto sa atin pag kulang po tayo ng supply ng oxygen sa ating mga mata. And bukod dyan, ano-ano pa po ba yung mga factors ng vision impairment, no? Uh, una po yung uh, genetic. Uh, yan po yung namamana. Kaya minsan may napapansin po kayo, no, bata pa lang, uh, malabo na ang paningin, uh, mataas na ang grado, no? Kasi po namana po yun nila sa magulang. Beside po dyan is yung uh, poor supply of nutrients. Lalo sa panahon po ngayon, ano, uh, hindi na po ganun ka-healthy yung mga nakakain natin. Yung mga mahihilig po sa fast food, sa mga instant uh, noodles, no? Uh, minsan may gulay nga, pero G M O naman, uh, alaga naman sa fertilizer or may chemical na. Kaya minsan kahit gulay, hindi na ganun ka kasustansya. And yung isa pa pong reason ng cause ng eye problem is yung uh, unhealthy lifestyle. Malaking factor rin po ang unhealthy lifestyle ng uh, cause ng ating eye problem. Naaabuso po kasi natin yung ating uh, katawan, no? Uh, yan, tulad po ng bisyo, no? Alcohol, sigarilyo. Actually, pwede nating isama sa bisyo yung pagpupuyat. Yes po, ang pagpupuyat po ay nakakalabo rin po ng paningin. Isang cause po yun ng pagkasira ng ating mga mata dahil na-abuse po natin yung ating uh, mga mata. Yung isa pa pong cause is yung uh, exposure to the sun. Yung po yung uh, U V rays. And dahil po doon sa pagkasira ng ating ozone layer, kung mapapansin nyo pag nababad po kayo sa init ng araw, di ba nakakasunog po ng balat? So imagine itapat nyo po yung ating mga mata sa init ng araw. No? Malakas po yan makasira ng ating paningin. Yung exposure to the sun or yung U V rays. And uh, ito pa po yung isang factor ng vision impairment or yung uh, actually isa to sa dahilan ng, lalo sa panahon ngayon ng pagkasira ng ating mga mata. Main cause or main factor na hindi rin po aware yung iba. Ano po ito? Ito po yung blue light. Ito po ay yung ilaw na nanggagaling sa screen ng ating mga gadget. Yan, cellphone, yan, computer, no? At i-demo ko po sa inyo na kung gaano po ba ka-harmful ang blue light sa ating mga mata. Yung white part po na to, nagre-represent po ito ng ating mga mata kung gaano uh, ka-harmful ang blue light. Ngayon, ito pong ilaw na to, ito po yung example ng blue light. Sa panahon ngayon, and uh, dahil din po sa pandemic, at uh, marami po ang naka-stay at home, no? Meron po mga nasa online class, nasa work from home, at minsan po yung mga addict sa mobile games, no? Yung madalas magpuyat kaagamit ng cellphone, gadget, nakakatulog na po, nababagsakan na po sa mukha. Imagine, hindi lang po sila six hours or eight hours gumagamit. So kung mapapansin nyo, ayan po. So, ganyan po nakakasama ang blue light sa ating mata. Pag na-overexpose po tayo sa blue light, napoprolong po tayo sa paggamit ng mga gadgets. Oras-oras, araw-araw, linggo-linggo. So after a year, possible po, magkakaroon po talaga tayo ng problema sa mata. Lalo kung uh, nalalabag po natin yung distance, uh, yung time, and yung uh, protection, no? Yung time, sobra-sobra po tayo sa paggamit ng uh, gadgets. Tapos yung distance, nako, nakalapit po sa atin, lalo yung mga bata. Yung screen ng cellphone nakalapit po sa atin, yun po yung distance. And isa pa po ron, wala po tayong protection. Imagine, no, pag wala po tayong protection sa mata, no, yung uh, babad ka, yung distance, tapos wala kang protection or wala kang shielding. Kaya asahan nyo po, magkakaroon po tayo talaga ng problema sa mata dahil po sa blue light. Yes, isa po ito sa pinaka-reason.